Magandang araw mga bata! Sa araw na ito ay itatalakayin natin at ikikwento ang pinamagatang kasaysayan ng wikang pambansa sa panahon ng Amerikano. Bago ko talakayin at ikwento ang kasaysayan ng wikang pambansa sa panahon ng Amerikano, ay tatanungin ko muna kayo. Ikailang bansang sumakop sa Pilipinas ang Amerikano? Tama! Ang Amerikano ay, sum- ay ang pangalawang sumakop sa Pilipinas pagkatapos ng Espanyol. Tayo ay sinakop mula eighteen ninety-eight to nineteen forty-six. Tayo ay sinakop ng apatnapu't walong taon.
Uy, tapos ka na ba sa ganito?
Not yet pa nga eh.
Ang hirap naman kasi.
Ba't kasi napaka-complicated ng English? Uy, wait. Have you ever thought kung bakit English ang ginagamit nating language? Like, we're Filipinos. Why don't we speak solely Filipino language instead?
True. I remember my lola told me about the story about kasaysayan ng wika sa Pilipinas. And I think it's because Americans used to colonize us for forty-eight years. Listen carefully and I'll tell you the story about kasaysayan ng wika sa panahon ng Amerikano. Pagkatapos tayong sakupin ng mga kolonyalistang Espanyol, ay nagsimula na naman ang pakikibaka ng mga Pilipino laban sa mga Amerikano sa pamumuno ni Almirante Dewey. Pilit na ibinasura ang katutubong wika at wikang Espanyol at ipinalit ang Ingles bilang wikang panturo at wikang pantalastasan. Dahil doon, ay lalong nagbago ang sitwasyong pangwika ng Pilipinas dahil nadagdag ang Ingles.
Nagkaroon ng batas bilang pitungput apat na pinangunahan ni Jacob Schurman. Ingles ang gagawing wikang panturo sa primarya, sekundarya at kolehiyo, saad ni Jacob Schurman.
Ingles ang gagawing wika sa primarya, sekundarya at kolehiyo.
Ang unang nagturo ng wikang Ingles ay ang mga sundalong tinatawag na Thomas Sa kasamaang palad, hindi naging madali para sa mga nagsipagturo ang paggamit ng Ingles. Kaya naman, nirekomenda na ipagamit ang vernacular o sinusong wika bilang wikang pantulong. Dahil dyan, naglimbag sila ng mga librong pamprimarya tulad ng Ingles Ilocano, Ingles Tagalog, Ingles Bisaya, Ingles Bicol, at iba pa. Noong nineteen thirty-one naman, si George Butte ay nagpahayag ng kanyang panayam ukol sa paggamit ng vernacular sa unang apat na taon ng pag-aaral. Hindi kailanman magiging wikang pambansa ng mga Pilipino ang Ingles. Hindi ito ang wikang ta- ng tahanan, panayam niya. Nang marinig ito ni George Bacobo at Maximo Kalaw, ay agad naman nila itong sinang-ayunan. Dahil dyan ay nabuo ang kanilang kilusan at simpatya sa usip usaping pagwika. Sa kabilang dako, nagkaroon ng debate sa pagitan ni George Butte at kawanihan ng pambayang paaralan.
Ang pagtuturo ng bernakular sa mga paaralan ay magreresulta lamang sa suliraning administratibo, at ang paggamit ng iba't ibang bernakular ay magdudulot lamang ng rehiyonalismo sa halip na nasyonalismo. Hindi magandang pakinggan ang magkahalong Ingles at bernakular. Ingles ang magbubuklod sa ating bansa.
Alinsunod sa layuning maitaguyod ang wikang Ingles, ang sumusunod na alituntunin ang dapat sundin. Paghahanap ng mga gurong Amerikano lamang. Pagsasanay ng mga Pilipinong maaaring magturo ng Ingles at iba pang aralin. Pagbibigay ng malaking tuon sa asignaturang Ingles sa kurikulum sa lahat ng antas. Pagbabawal ng paggamit ng bernakular o sinusong wika sa loob ng paaralan. Pagsalin ng textbook sa wikang Ingles. Paglalathala ng mga pahayagang lokal para magamit sa paaralan. Pagbabawal at pag-aalis ng wikang Espanyol sa mga paaralan. Noong nineteen thirty-four, matatandaan natin na iminungkahi ni Lope K. Santos na isa sa mga wikang ginagamit ang nararapat na maging wikang pambansa sa Pilipinas.
Noong nineteen thirty-five naman, nagkaroon ng batas na isinulat ni Norberto Romualdez na Artikulo labing-apat, Section three ng Saligang Batas nineteen thirty-five na nagsasabing,
Ang Kongreso ay gagawa ng hakbang tungo sa pagkakaroon ng wikang pambansa sa isa sa mga umiiral na katutubong wika. Hangga't hindi itinatakda ng batas, ang Ingles at Kastila ang siyang mananatiling opisyal na wika.
Noong nineteen forty naman, nagbigay ng pahintulot sa paglilimbag ng isang diksyonaryo at balirala ng wikang pambansa at itagubilin din ang pagtuturo ng wikang pambansa sa mga paaralan, pribado at publiko. Ito ay nasa ilalim ng Kautusang Tagapagpaganap bilang two sixty-three. At hanggang sa dumating na nga ang araw ng pagsasarili noong Hulyo four, nineteen forty-six. At doon ipinahayag ang mga wikang opisyal sa bansa ay Tagalog at Ingles. Sa bisa ito ng Batas Commonwealth bilang five seven.
Sa panahon ng pananakop ng mga Amerikano, naging mahalagang yugto ang pagkilala at paggamit ng wikang Ingles bilang pangunahing medium ng edukasyon at pamahalaan. Bagamat nagdulot ito ng pag-unlad sa aspeto ng komunikasyon at globalisasyon, nagkaroon din ng malaking hamon sa pagpapalaganap at pagpapanatili ng mga katutubong wika, kabilang ang pagkakaisa sa pagbuo ng isang wikang pambansa. Ang pag-usbong ng ideya ng wikang pambansa ay naimpluwensyahan ng hangaring magkaisa ang mga Pilipino mula sa iba't ibang rehiyon. Sa kabila ng malakas na impluwensya ng Ingles, nagpatuloy ang pagsumikap na kilalanin ang sariling wika bilang mahalagang bahagi ng identidad ng bansa. Ang panahong ito ay nagbigay daan sa mga diskurso tungkol sa wika, na naging pundasyon sa pagkilala sa Filipino bilang wikang pambansa sa mga sumusunod na dekada. Nangibabaw ang kahalagahan ng wikang sariling atin bilang instrumento ng pagkakaisa, kakayahan at pambansang pag-unlad.
At diyan nagtatapos ang kwentong kasaysayan ng wikang pambansa sa panahon ng Amerikano.